So mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay lumuhod, lumuha sa paghahabol sa iyo. Mga kamamay, alam ko na napakarami sa inyo ang gusto na mangyari yung mga bagay na ito sapagkat ito ay makakatulong sa inyong buhay pag-ibig. So paano ba mangyayari na maghahabol muli ang isang lalaki sa iyo? So bago natin pag-usapan at bago ko po i-share sa inyo ang aking mga tips na ito, isa lang ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung napindot nyo na yan mga kamamay, maraming maraming salamat sa inyo at simulan na natin ang ating topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang lumuhod at muling lumuha sa paghahabol sa iyo ang isang lalaki? So number one, mag-no contact kung sinasaktan o niloloko ka. Mga kamamay, kailangan nyo po itong gawin kung garapala na ang panluloko o yung pananakit ng isang lalaki sa inyo. Alam nyo kasi mga kamamay, kaya ang isang lalaki ay patuloy sa kanyang ginagawang kabulastugan dahil sa alam niya na hinahayaan mo lang siya. Dahil sa alam niya na okay lang sa'yo. Pero mga kamamay, kung ikaw ay punong-puno na at hindi mo alam kung paano sasabihin sa kanya yung mga kalokohan na ginagawa niya sa iyo, well, napakaganda mong gawin dyan is mag-no contact rule ka sa kanya. Huwag ka nang magpaalam, huwag ka nang magsabi. Bigla ka na lamang mag-no contact pagdating sa kanya. Sigurado ako mga kamamay, habang ginagawa niya yung kanyang mga kabulastugan, bigla na lang niyang mapapaisip, magtatanong, magtataka, magwa-wonder kung bakit bigla kang nawala sa equation. Bakit ka nawala sa kanyang buhay? Bakit hindi ka na nagpaparamdam? Bakit hindi ka na naghahabol? Bigla ka na lang nawala, hindi ka naman nagpaalam. Sigurado akong hahanapin ka ng isang lalaki, lalo na kung asawa ka niya, lalo na kung girlfriend ka niya, talagang hahanapin ka niya. Sapagkat yung kanyang mga ginagawa ngayon na panloloko, na pambababae, yung kasi is mga flirt-flirt lang eh, dun siya masaya. Pero ikaw, pambahay ka, ikaw yung totoong asawa niya, ikaw yung girlfriend niya, mag-iisip yan. Magtataka yan, magtatanong, at hindi niya pababayaan na mawala ka sa buhay niya. Kaya kung magno-no contact rule ka sa kanya, bigla kang mawawala at hindi magpaparamdam, sigurado ako, magmamakaawa yan sa'yo na muli kang mag-message sa kanya, na muli kang mag-chat sa kanya at tumawag, na muli kang magbalik sa kanyang buhay. Okay? So napakagandang uh, bagay na kailangan mong gawin yan para ma-realize ng isang lalaki ang kanyang pagkakamali at kung ano ba yung mga bagay na pwedeng mawala sa kanya oras na ipinagpatuloy pa rin niya yung kanyang mga kalokohan sa iyo. So kaya yung number one tips na ibinigay ko sa inyo kasi malaki yung maaaring maitulong nito pagdating sa inyong buhay, pag-ibig.
So number two, pilitin mong ibalik yung mga bagay o yung mga katangian mo na nagustuhan niya sa iyo. Oo mga kamamay, dati naman di ba niligawan ka niya? Dati naman di ba nagustuhan ka niya? Minsan mo nang nakuha ang puso niya, nabihag ang puso niya. At hindi malayo na muli mo ulit itong makuha. So nagkulang ka lang sa pag-aayos. Nagkulang ka lang sa pag-iintindi ng sarili mo. Nagkulang ka lang sa pagdidiyeta at pagda-diet. Okay? So nagkulang ka lang sa pag-workout and exercise. Sigurado ako mga kamamay, kung ibabalik mo yung dating ugali, yung dating ikaw, yung dating karisma, yung dating alindog, yung dating kaseksihan, sigurado ako mga kamamay, muli siyang iiyak at maghahabol pagdating sa iyo. Okay? So bakit po? For example, ano, kamamay, kung hindi nga po kayo pinapansin, hindi nga po kayo iniintindi, at hinayaan na lamang kayo, hindi na siya nagparamdam, tinitiis ka. So napakagandang mag-transform ka bigla sa dating ikaw o masigitan mo pa yung dating ikaw na una niyang nagustuhan sa iyo. Sigurado ako, talagang ang isang lalaki ay hindi magkakamayaw na i-message kang muli sapagkat makikita niya ang muling pagbalik ng alindog at kagandahan at kaseksihan mo. Okay? Muli siyang lilingon sa iyo. Muli siyang titingin sa iyo. At sigurado ako mga kamamay, muli siyang maghahabol sa iyo. Kaya napakaganda na ibalik mo yung mga katangian, yung dating ikaw. Masigitan mo pa, mas makakatulong yan. Okay? So next, mag-post ka ng to the highest level na ganda ng picture mo sa social media. Ayan na nga mga kamamay. So, di ba, nag-workout, nag-exercise ka, nagpa-sexy ka, nagpaganda ka, nagpa-reband ka, nag-self-improve ka. So, it's time for you na i-post ito sa social media. So, bakit social media ka, mamay? Pwede bang ano na lang, uh, uh, wag na lang mag-post, magpaganda na lang? Hindi po mga kamamay. Makakatulong ito upang mas tumindi o umangat yung pag-aasam sa'yo ng isang lalaki at manumbalik yung dating gigil niya sa'yo. So, sa pamamagitan ng pagpo-post mo sa social media ng to the highest level na picture na kaseksihan mo, sigurado ako, muli yang tititig, muli yang mag-i-screenshot sa mga larawan mo, sa mga videos mo, sapagkat muli kang gumanda, muling babalik yung kanyang uh, interes sa'yo. Hindi naman nawawala yun eh. Natatabunan lang yun sapagkat nagpapabaya ka, sapagkat nagkulang ka na ng oras sa sarili mo, sapagkat nagkaroon na kayo ng mga anak, sapagkat marami ng obligasyon ang ginagawa mo kaya't nagkukulang ka na sa pag-aayos ng sarili mo.
So, nire-remind ko lang kayo mga kamamay, kung gusto nyo na muling maghabol sa inyo ang isang lalaki, napakadali lang yan. Mag-self-improve ka, ibalik mo yung dating uh, nagustuhan niya sa'yo, and syempre mag-post ka sa social media ng mga to the highest level na picture mo. Sigurado ako, muli siyang titingin at lilingunin ka pagdating sa mga bagay na yan. Alright? So next, replyan mo yung mga taong nagko-comment sa picture mo. Yes mga kamamay, eto na nga. Nakita na nga niya yung picture mo. Humanga na nga siya sa picture mo ulit. Naging interesado na ulit siya sa'yo. Ngayon, ang gagawin mo, re-replyan mo ngayon yung mga tao, yung mga lalaking nagme-message dyan. So pagka may nagsabi dyan na, wow, ang sexy mo naman, miss. Miss, may jowa ka na ba? Replyan mo siya. Ngayon, kung ang isang lalaki hindi nagpaparamdam sa'yo, kung ang jowa mo ay hindi nagpaparamdam sa'yo, pwede mong i-entertain yung mga taong nagre-reply sa comment section. At kapag ka nabasa yan, taong nagmamahal sa'yo, okay, yung, yung jowa mo, what I mean, yung asawa mo, sigurado ako, hindi yan papayag na baka may isa sa mga commentators sa picture mo, sa video mo, ay bigla mo nilang papasukin sa buhay mo. Ngayon, mabilis pa sa alas kwatro na may message ka ng isang lalaki. At ngayon, pag minessage ka na ng taong hinihintay mong i-message ka, ngayon, ngayon mo siya tiisin. Ngayon, bigla kang uh, magsawalang bahala sa pagre-reply sa kanya at ikaw na yung bahala dyan. Sigurado ko mga kamamay, magkakandara pa yan sa muling paghahabol sa iyo kapag ka nangyari yan. Okay? So napaka-effective nitong tips na to mga kamamay. Kaya, mas maganda kung tapusin mo ito. And last, maging neutral na lang pagdating sa pakikipag-usap sa kanya. Yung dating paghahabol mo, yung dating pagmamakaawa mo, yung dating pakikiusap mo sa kanya na muli kanyang kausapin at bigyan ng panahon ay hindi mo na ginagawa na i-entertain siya. Sigurado ko mga kamamay, talagang maiinis siya sa kanyang sarili kung bakit nagkaganyan ka, na naging pusong bato ka pagdating sa kanya. Normal lang po yan mga kamamay. Tinuturuan mo lang siya ng leksyon sa mga bagay na nangyari. Tinuturuan mo lang siya ng aral sa mga ginawa niya sa iyo. Hindi biro ang masaktan, hindi biro ang magtiis. Ngayon na naghahabol na siya sa iyo, ikaw na yung bahala kung papaano mo siya imamaniobra. Mga kamamay, yan yung mga bagay na kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay matagumpay na maghabol sa inyo at muling makita ang interes pagdating sa inyo.
So mga kamamay, if ever na gusto nyo pa yung ganitong klase ng love advice at kung sa tingin nyo ay nakatulong ang video ito, isa lang ang hinihiling ko, mag-comment naman kayo or something na isubscribe nyo naman ang ating channel na ito. So para tayo ay makagawa pa ng mga inspirational video na kagaya nito, so inaasahan ko po ano na mag-subscribe kayo at mag-hit sa notification bell na malapit dito sa kamay ko. So paano mga kamamay, maraming salamat sa pagtapos ng video ito. Comment ka naman para ma-shoutout kita next video. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.